Sa ating buhay, hindi mawawala ang mga palaisipan na nagpapakulo ng ating mga isipan. Kaya naman, sa ating bagong video, tatalakayin natin ang mga palaisipan na talaga namang magpapalabas ng ating galing sa pag-iisip. Mga kaibigan, dito sa Brench TV, ako ang inyong gabay sa paglutas ng mga palaisipan na ito. Mula sa mga simpleng palaisipan hanggang sa mga nakakalito at nakakabaliw na mga enigma, handa ba kayong sumabak sa hamon? Let's go at samahan niyo ako sa isang nakakamanghang paglalakbay sa mundo ng mga palaisipan. Sa mundo ng mga palaisipan, ang pag-iisip at pagtuklas ng mga sagot ang susi sa tagumpay. Naniniwala ba kayo? Kaya't sa ating kakaibang video, tayo ay maglalakbay sa mga kawili-wiling palaisipan at tutuklasin ang mga sagot ng mga ito. Sana ang lahat ay makilahok, sa pamamagitan ng pagsagot sa live chat o sa comment section. Handa na ba ang lahat? Magsisimula na ba tayo? Sigurado handa na ang lahat, kaya magsimula na tayo. Mga palaisipan, isipin, sagutin, magtagumpay. Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench TV, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang Brench TV, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench TV. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay. Magandang pagbabalik sa Brench TV, kung saan ating tuklasin ang misteryo at kakaibang mga bagay. Ngayon, may espesyal ako para sa inyo, isang koleksyon ng mga kriptikong palaisipan, bugtong at mga senaryo ng gusto mo ba? Nasusubok sa ating kaisipan at kakayahan sa pagsosolve ng mga problema. Handa na ba kayo para sa hamon ng mga ito at tingnan kung kaya nating malutas ang mga ito? Sana ang lahat ay sumali, sa pamamagitan ng pagsagot sa ating chat box. Simulan na natin. Una nating palaisipan.
Ano ang mabigat na bagay na walang timbang? Simple lang ang tanong, di ba? Isipin niyo muna, at sagutin ko ito pagkatapos ng 5 segundo. Ang sagot, hangin. Ang hangin ay mabigat dahil mayroon itong presyon, ngunit hindi ito may timbang na matatantya. Susunod na palaisipan. Ano ang bagay na may mga butas pero maaaring magdala ng tubig? Isipin niyo muna, at sagutin ko ito pagkatapos ng 5 segundo. Ang sagot, sponge. Ang sponge ay may mga butas na nagpapahintulot sa pag-absorb ng tubig. Susunod na palaisipan. Anong bagay ang laging tumatakbo pero wala itong paa? Isipin niyo muna, at sagutin ko ito pagkatapos ng 5 segundo. Oras. Ang oras ay hindi tumitigil sa pagtakbo kahit wala itong paa. Susunod na palaisipan. Handa ka na ba? Anong bagay ang nasa harap na ng lahat ng tao subalit hindi ito nakikita? Mag-isip po muna bago ko sagutin pagkatapos ng 5 segundo. Ang sagot, kinabukasan. Ang kinabukasan ay hindi natin nakikita ngunit palaging nandyan. Madami na ba kayong nasagutan na tama? Ipagpatuloy natin. Susunod na palaisipan. Ano ang bagay na kailangan mo itong ibigay, bago mo ito matanggap? Ano kaya ito? Clue. Ito ang bagay na binibigay natin sa pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan. Ang sagot ay pagkatapos ng 5 segundo. Nakasagot na ba ang lahat? Ang sagot, respeto. Respetuhin natin ang ating sarili at magbigay respeto rin sa mga tao. Upang respetuhin tayo ng mga tao, ay dapat respetuhin din natin sila at ang ating sarili. Sunod na palaisipan. Ito sigurado ako madali lang sa inyo. Handa na ba kayo? Ano ang bagay na kahit sino ang may-ari pero hindi pa rin sa kanya? Madali lang, di ba? Sigurado masasagot niyong lahat. Ang sagot pagkatapos ng 5 segundo.
Pangalan. Tama ba ang sagot nating lahat? Hindi ko na ipapaliwanag pa dahil alam ko na alam nyo kung bakit. Tama ba ako? Susunod na palaisipan. Walang kapantay, mabigat man o magaan, ito'y hindi nabibili ng anumang halaga, kapag naubos mo na, wala nang kapalit, kaya habang meron pa, gawin na ng may halaga. Ano ito? 5 segundo. Sagot, panahon. Ang panahon ay walang kapantay dahil ito ay hindi maaring maibabaon, madagdagan, o mapalitan. Ito'y hindi material na bagay na maaari mong bilhin o ibenta. Kapag ang panahon ay nagdaan na, ito ay hindi na maaaring mabawi o baguhin. Kaya habang ikaw ay mayroong oras pa, mahalaga na gawin mo ang mga bagay na may halaga o kahalagahan para sa iyo at sa iba. Magbugtungan naman tayo. Handa na ba kayo? Magsimula na tayo. Bugtong-bugtong. May katawan pero hindi tao, may ulo ngunit walang buhok. Nagtago ngunit kita ang ulo. Ano ito? 3 segundo na bilang. Sagot, pako. Nakasagot ba ang lahat? Magpatuloy tayo. Makinig ng mabuti at tingnan kung kaya nating maunawaan ang misteryong ito. Nagsasalita ako kahit walang bibig at nakakarinig kahit walang tenga. Wala akong katawan, ngunit nabubuhay ako sa hangin. Ano ako? Ang sagot pagkatapos ng 5 segundo. Echo. Ang echo ay maaaring marinig kahit walang tenga, at nabubuhay ito nanjej ay dinala ng hangin ang tunog. Patuloy tayo sa susunod na bugtong. Ako'y kinuha mula sa isang minahan at isinara sa isang kahoy na kaso, kung saan hindi ako kailanman pinalabas, at gayunpaman ay ginagamit ako ng halos bawat tao. Ano ako? Ang sagot ay pagkatapos ng 5 segundo. Natuklasan mo ba? Lapis. Ang lapis ay kinuha mula sa isang minahan, isinara sa isang kahoy na kaso, at ginagamit ito ng halos bawat tao. Patuloy nating suriin ang isa pang kakaibang bugtong. Ako'y laging gutom, laging kailangang pakainin. Ang daliri na aking hawak ay madaling magiging pula. Ano ako? Isipin mabuti bago sumagot. Ang sagot pagkatapos ng 5 segundo.
Ang sagot sa bugtong na ito ay apoy. Ang apoy ay laging gutom, at kapag humawak ito ng isang bagay, maaari nitong gawing pula o sunugin ito. Huling bugtong. Bugtong-bugtong, ako ay aklat ng panahon. Binabago taon-taon. Ano ito? Sagot. Kalendaryo. Tayo ay magpapatuloy sa katagang, mas gugustuhin mo ba? Sana ang lahat ay sumagot sa ating live chat. Handa na ba kayo? Unang tanong, mas gusto mo bang magkaroon ng kakayahan na lumipad o maging di nakikita? Uulitin ko, mas gusto mo bang magkaroon ng kakayahan na lumipad o maging di nakikita? Ang aking sagot, pipiliin ko o mas gusto kong may kakayahan na lumipad. Dahil marami ang maaaring pumili nito dahil sa kalayaan at saya na hatid nito. Ang kakayahan na lumipad ay nagbibigay ng sigla at kaligayahan sa maraming tao. Dahil mas malayo din ang mararating. Parang sa kasabihan lang na kapag mataas ang pangarap, malayo ang maratating. Magpatuloy tayo sa tanong na, mas gustuhin mo bang bisitahin ang nakaraan o pumunta sa hinaharap? Ano ang inyong mga sagot? Mas gustuhin mo bang bisitahin ang nakaraan o pumunta sa hinaharap? Maaring magkaiba-iba ang mga sagot. Sa mga pipili sa nakaraan ay dahil ito ay mahalaga sa kanila. Bisitahin ang nakaraan. Ang nakaraan ay puno ng kasaysayan at personal na mga pangyayari kaya ito ang paboritong destinasyon ng marami. Kahit ano paman ang dahilan, ang nakaraan ay puno ng kakaibang halina. Tama ba ako? Kayo, ano ang nakaraan nyo na hindi malimutan? Ang iba naman ay pipiliin ang mapanood ang hinaharap. Dahil sa pamamagitan nito, mabibigyan tayo ng pagkakataon na maghanda at magplano para sa mga darating na pangyayari. Tama ba ako? Susunod na senaryo. Makalimutan ang lahat ng masasayang alaala o kilalanin ang lahat ng bagay na mangyayari sa hinaharap. Ang sagot ay maaaring mag-iba-iba pa rin depende sa pagpapahalaga ng bawat tao. Ang ilan ay maaaring piliin na kilalanin ang lahat ng bagay na mangyayari sa hinaharap upang maging handa sa anumang mangyari. Samantalang ang iba naman ay maaaring piliin na manatiling may mga masasayang alaala kahit na may mga bagay na hindi nila alam sa hinaharap. Palaging mahalaga na isaalang-alang ang sariling kagustuhan at pananaw sa mga ganitong scenarios. Mga kaibigan, ito lamang ang ilan sa mga palaisipan na ating tinalakay. Sana ay nag-enjoy kayo at napatunayan ninyo ang inyong galing sa pag-iisip.